Dear Kuya Caesar, tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Ana. Akin pong ibabahagi ang nakaraang pag-ibig ko sa isang pulis. Taga dito lang po ako sa isang probinsyang malapit sa Kamaynilaan. Isa po akong negosyante sa palengke dito sa aming bayan. Noong uso pa po ang keypad na cellphone, nakatanggap po ako ng text mula sa isang nagpapakilalang Vincent. Nakita daw ng loko ang aking numero sa diaryong tiktik. Gusto daw niyang makipag-textmate sa akin, dahil sa hindi naman po ako busy sa araw na iyon, pinagtripan ko ang loko. Gusto kong tigilan niya ako, may kutob akong kilala ko lang siya na wala ding magawa. Sinabi ko sa kanya na bakla ako, hindi naniwala at hindi pa rin natigil sa pag-text. Sa paganon-ganon lang ay hindi ko na po namalayan na umabot na pala kami ng isang buwang magka-textmate. Tinawagan ko na po si Vincent at sa tono ng pananalita niya, hindi ko nga siya kalugar. Napagtanto ko na hindi ko nga siya kilala, sabi niya minsan, dalawin daw niya ako. Umuuna lang ako dahil hindi naman ako naniniwalang darating. Kuya Caesar, pagkaraan ng 3 oras, may isang lalaking magpapaload daw sa tindahan namin. Kinabahan ako dahil bago ang mukhang iyon at ang itsura niya. Parehas sa description ni Vincent, pagkaalis niya, sinundan ko po siya patungo sa Jollibee. Nag-text siya sa akin, sabi niya nasa Jollibee daw siya malapit sa amin. Siya naman ang nagulat noong sumagot ako na nasa likod niya lang po ako. Ang pagkikita na iyon ay nasundan ng nasundan pa po, Kuya Caesar. Minsang manood po kami ng sine, kinapkapan po siya ng security guard bago kami pumasok. Tinanong po siya ng sekyo kung bakit may dala siyang baril. Bumulong man si Vincent bilang sagot niya pero narinig ko na nagpakilalang pulis. Bakit naman po sa dinami-dami ng maaring trabaho ay bakit po pulis pa, inis na bulong ko. Lintik na sinehan na iyon, wala akong maalala sa palabas ng sine. Kuya Caesar, ang hindi po namin magawa-gawa sa loob ng sinehan ay tinapos na po sa isang silid ng hotel pagkalabas namin. Naulit na po nang naulit ang pagkikita namin na laging nagtatapos sa loob ng suki naming hotel. Inaya ko po si Vincent na dumalaw naman po sa amin pero lagi namang may rason. Kesyo naka-red alert, kesyo naka-misyon, wala din naman akong magawa. Isang umaga po, Kuya Caesar, masama ang pakiramdam ko na gumising. Nagpunta po ako sa clinic at tulad ng inaasahan ko, congratulations ang sagot ng doktor doon. 3 linggo na pala akong buntis, ano pa ang aasahan mo, normal naman kung minsan na madelay ang dalaw pero kung kinakangkang ka naman, hindi na po nakakagulat. Dahil lasing na po ako sa pagmamahal, pinupuntahan ko na po si Vincent sa istasyon nila. Hindi ko pa po sinasabi sa kanya na numero 6 na po ako sa huweteng. Palagi na po ako sa istasyon nila at lagi ko pong nakikita ang isang pulis doon na para akong hinuhubaran kung makatingin. Hindi ko alam kung ano po ang motibo niya pero minsang dumalaw ako, tinanong ba naman ako kung kilala ko daw po si Vincent.
Mabilis ko siyang sinagot ng oo naman po sir, pauwi na po ako sa amin nang maisip ko ang tanong ng pulis. Para po siyang may ibig ipahiwatig, kinabahan na po ako Kuya Caesar. Dahil uso na po ang Friendster noon, wala pa ang Facebook. Binuksan ko po ang aking Friendster account, sa Who Viewed Me History po, may nag-stalk sa account ko. Nakita ko po yung account ay kay Vincent, mga bata ang kanyang profile picture. Hindi po katulad ng Facebook ngayon, ang Friendster noon ay makikita mo kung sino po ang nag-e-stalk sa iyong account. Ang pakiramdam ko po noon, para akong contractor na nalugi sa flood control. Kinausap ko po ang aking mga magulang at ipinagtapat na buntis na po ako. Ang tanging tanong lamang ng aking ama ay kung sino ang salarin. Humingi po ako ng kapatawaran sa kanila saka ko sinabing isang pulis na may asawa na. Wala po akong narinig na panunumbat o galit sa aking mga magulang Kuya Caesar. Niyakap na lamang po ako ng aking ina sabay bulong na putulin ko po ang anumang ugnayan kay Vincent. Mabigat, makirot at masakit pero nangako ako sa aking mga magulang. Hahayaan ko na po ang makapal ang mukha at walang hiyang ama ng magiging anak ko. Sa huling pagkakataon po kuya, pinapunta ko po si Vincent doon sa Jollibee kung saan kami unang nagkita. Mugto ang aking mga mata ng luha nang tanungin ko siya kung totoo ang aking nakita sa kanyang Friendster account. Makapal talaga ang mukha, hindi man lang nangatwiran muna, umamin agad na mga anak nga niya. Kahit papaano, humingi naman ng tawad, sinabi kong huling pagkikita namin yon, mahal ko siya pero kailangan. Ayaw kong masira ang pamilya niya at ayaw ko din na itakwil ako ng pamilya ko. Ipinagtapat ko na buntis ako at sinabing huwag muna niya kaming pakialaman. Inulit ko pa po, huwag muna, umuwi po ako sa amin at sa kalsada po Kuya Caesar, itinapon ko na po ang aking SIM card, kasama na pala ang cellphone kasi picture naming dalawa pa ang naka-photo screen po. Nanganak po ako kuya, isang apo ni Adan, hindi ko na po kinontak o sinubukang kontakin pa si Vincent. Pagkaraan po ng halos 2 taon, ewan ko kung naplano niya o sinadya lang talaga ng pagkakataon. Nagkita po kami sa Maynila kuya, lumuwas po ako para mangangkat ng mga paninda. Hindi ko nga alam kung bakit medyo kinilig ako ng konti. Nag-aya naman siyang kumain, syempre ang sentro ng usapan at kwentuhan ay ang aming anak. Magkaharap po kami sa lamesa nang bigla siyang tumayo at tumabi sa akin kuya. Bumilis po ang aking paghinga at parang nanunuyo ang aking lalamunan. Inakbayan niya po ako saka bumulong na namiss niya daw ako. Namula po ako sa aking narinig, siguro, mahal ko pa rin siya o kaya ay bunga na rin ng matagal na walang kangkang. Sumama na naman po ako sa kanya patungo sa isang malamig na silid na walang istorbo. Pagkatapos pong umalpas ang mga init namin, kwentuhan uli. Matagal nga namang hindi nagkita, dagdag pa na ama naman siya ng anak ko. Umabot po kami ng 2 araw sa hotel na yon, nagkasundo po kami na muling magkikita pero doon na po sa hotel na dati naming suki.
Sa bahay po kuya, pinag-isipan ko ng maigi ang plano na iyon, utak, puso isama mo na rin pati ang aking puson. Buong buo na talaga ang aking pasya, noong dumating po ang araw na pinagkasunduan namin. Hindi po ako pumunta Kuya Caesar, mga ilang buwan din po ang muling lumipas, sinadya ko pong pumunta sa hotel. Dahil sa kilala na namin ang manager doon, tinanong ko siya kunwari kung nagdadala ng ibang babae doon si Vincent. Ako naman daw ang babae na nadala niya lang doon, hindi ko na makaya ang magkunwari, tinanong ko uli kung nagpunta siya doon sa petsang pinag-usapan namin, ayon sa record ng hotel at logbook ng security, wala naman daw nagpupunta kay Vincent. Nakaramdam din ako ng kurot sa damdamin sa nalaman na hindi rin pala siya nagpunta, anuman po ang kanyang rason, alam ko po na ikabubuti naming dalawa.